yan ang sinasabi ko mga kamars na dapat mabait tayo sa mga kapitbahay natin huwag kasi para laging may blessing at mga kamars si <laughs> <secret o> <coughs> dapat <coughs> laging nakangiti kasi pag maritis ka ka, mga kamars, away lang makukuha mo. Kaya, pag hindi ka marites grass ang makukuha mo. Nagyay, mga kamars. Mm -mm. Kailangan ganun. Yan ang, ano, yan ang sikreto, mga kamars, para... May blessing ka lagi. Huwag wow. magmarites. Kasi, sorry mga kamars, so kung magmarites ka, wala kang bot, bot Wala kang sarap ng ano ni Nanay Biko. Tapos yung pansit, oh, may init, -init pa. Oh, hmm? hmm Bali mo kung sinayaw ganyan ha. Di bawit siya na ako. Ganyan hmm. hmm. mga kamar. Para lagi ka makalibre. Huwag maritis ha. So ha. Hindi ka pa bumusog ka kamarites. <laughs> Lagi ka nakatawa. Mamumusog ka kasi. Mablisi. <laughs> hmm. Ha? Ha? Oh. Ha? Hmm. Hmm. Sumayaw so, naman ako kanina eh. Kaya, pwede na. Pwede lang. Kumain. Ang no, mas, diba? Sarap ng pansit ni nanay. Ang sarap ng pansit ni nanay talaga. Mag -isa Ako lang mag-isa dito sa bahay. Ganito ang ura. Ako lang. Ah, kain. TV. Opo. Pero pag lumabas, Hi! Dapat ganyan pag lumabas, Hi! Sige na mga kamaskay. Naubos ko na yung pancit ko. Baka dagdagan ko pa. Wala na matinas mga anak ko. Basta, motor chicleto. Ano? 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 Ibo ko ng kamars para na ako ano. Basta yun ang tips. Tips of the day. Huwag malitis. Ha? Huh?